Sa Pilipinas, bawal ang magkasakit. In fact, kahit may sakit ka na, bawal tumingin ng doktor o humingi ng konsulta sa doktor kasi kinakabahan ka. Hindi mo alam ang posibleng mangyari. Ako po ay diabetic. Tuwing ako po ay nagpapa-check up, nagpapa-blood chem, walong libo lang naman every three months. Magkano maintenance medicine ko? four thousand a month. Sa Pilipinas, bawal ang magkasakit. In fact, kahit may sakit ka na, bawal tumingin ng doktor o humingi ng konsulta sa doktor kasi kinakabahan ka. Hindi mo alam ang posibleng mangyari. So in other words, yung sinasabi po kong Edgar, budget issue yun, priority lang eh. Priority lang eh. So kayo po ang tatanungin ko, sino na po ang nakatanggap ng ayuda sa inyo galing sa politiko? Ayuda. Akapad. Kami o simple lang. Simple lang. Ako matagal na akong politiko. Yung pera ko ng congressman ako nasa loob ng ospital. Binibigay ko sa ospital. Kung sino may kailangan, yun ang gagamit. Hindi yung kung sino yung kilala ko na walang sakit. Di ba? Yun ang gagamit. So ganun lang, priority lang ito. six point three trillion ang budget ng gobyerno ngayon. Siyam na zero ho yun. six point three trillion. Yung budget ho natin ngayon, mas marami ang pangkalsada kaysa pang-eskwelahan o kaya pang-ospital. Kalsada. Okay lang, kailangan din naman eh. Pero ang kailangan ng taong bayan, edukasyon, pang long term, kalusugan, ito yung kailangan ng mga ordinaryong pamilyang Pilipino na pag tinamaan nito, eh naghahanap ng padrino. Para masiguro natin na walang padre-padrino, idiretso natin sa institusyon. Kung nagawa ko magtayo ng public school, college sa Alaminos, mas malaki ang pondo ng congressman at ang maganda ho rito, pag maraming boto ho yung Aksyon Dapat, tatlo ang magiging congressman nyo. Hindi po kami nakikiusap sa mga politiko. Politiko ho ko ha. Dumidiretso ho kami sa tao. Kaya malaking pagkakataon ho ito. Kung saan man ang distrito nyo, saan ang bayan nyo, iboto nyo yung mayor na gusto nyo. Iboto nyo yung congressman na gusto nyo. Pero pag pinanalo nyo kami, kami yung personal na congressman nyo. Yun ang pagkakaiba ho nito.